Ngayon ko lang naramdaman, Lumeng. Parang may silbi ako sa anak natin. Magkatulad na magkatulad kayo. Malakas. Kahit kailan hindi ako kinailangan ni Isagani. Pero ngayon may mabibigay ako sa kanya. Yung kailangan niya. Kahit paano sa ganitong paraan, pakiramdam ko nagiging ama ko sa anak natin.
Diyos ko, salamat po at niligtas niyo ang anak ko. Marami pong salamat. Hindi ko nakakalimutan ang usapan natin na kahit hindi na po ako makakita, basta mabuhay lang po ang anak ko.
Lord, salamat dahil binigyan niyo ako ng pagkakataong patunayan. Mahal na mahal ko ang anak ko. Pangako, hindi ko siya pababayaan. Aalagaan ko siya. Aalagaan ko sila ni Lumeng.
Hindi ako makapaniwala. Dininig ng Diyos ang panalangin ko.
Sigurado akong magiging maayos si Isagani. Alam kong babalik siya sa dati.
Salamat sa ginawa mo. Salamat sa pagligtas mo kay Isagani.
Ako lang naman yung nararapat bilang ama niya. At hanggat sa makakaya ko, magpapakaama ako kay Isagani. Salamat din, Lumeng. Hinayaan mong tanggapin ako ng anak natin.